Jinkee Pacquiao, suportado ang anak ni Manny sa labas. Suportado daw ni Jinkee Pacquiao ang pagsuporta ng kanyang mister na boxing champ at dating senador na si Manny Pacquiao sa anak nito sa labas na si Eman. Si Eman o Emmanuel Joseph Bacosa Pacquiao ay anak nga ni Manny Pacquiao sa dati nitong karelasyon na si Joanna Rose Bacosa. Bagaman naging maingay ang pangalan ni Joanna noong 2006 at 2011 matapos siya magdemand ng suporta kay Manny Pacquiao para sa kanilang anak, ngayon lang umingay ang pangalan ni Eman. Unang nakilala ng publiko si Eman matapos nitong pumasok noong nakaraang buwan sa professional boxing arena na kung saan ay nagmamanage sa kanya ang Team Manny. Sa isang nag-viral nga na video ng laban nga ni Eman, makikitang gamit niya dito ang apelidong Pacquiao na nangangahulugang nire-recognize nga siya ni Manny Pacquiao bilang kanyang anak. Bukod pa nga rito, kumalat ang ilang video at litrato na kung saan makikita na kasama nito si Manny Pacquiao na nag-e-ensayo. Sa isa pa nga video, makikita dito na personal pang tinetrain ni Manny Pacquiao ang kanyang anak na si Eman. Samantala, marami nga mga netizens ang na-curious na kung alam umano daw ni Jinkee Pacquiao ang anak sa labas ni Manny Pacquiao, kung saan binigyan na nga ito ng linaw ng showbiz columnist na si Ogie Diaz. Sa October 21 episode ng kanilang YouTube channel na Showbiz Updates, isiniwalat nga ni Ogie Diaz na aware umano si Jinkee Pacquiao na sinusuportahan ni Manny ang kanyang anak sa labas na si Eman. Narito nga ang ilan sa pahayag ni Ogie Diaz. Aniya, "I think so. Kasi may picture si Eman saka si Manny Pacquiao na magkasama. Kasi kung itinatago naman ni Manny yon, hindi siya magpapapicture at hindi siya makikipagkita siguro. At hindi niya dadalawin yung anak niya na nag-iensayo ng boxing, di ba?" Ayon pa nga kay Ogie Diaz, sa katunayan umano ay suportado pa ni Jinkee Pacquiao ang pagsuporta ni Manny sa kanyang anak. Ito ay ayon umano sa kanilang common friend ni Jinkee. Sa katunayan pa, hinihikayat pa umano ni Jinkee Pacquiao si Manny na suportahan ng kanyang anak na si Eman. Narito pa nga ang dagdag na salaysay mula kay Ogie Diaz. Aniya, "According to my source na kaibigan ni Jinkee, yung friend namin ni Jinkee, sinabi daw ni Jinkee kay Manny Pacquiao na go ahead, suportahan mo yan kasi anak mo yan." Sa kabila nga nito, ay wala pa ring opisyal na pahayag si Jinkee Pacquiao maging si Manny Pacquiao tungkol sa kanyang anak na si Eman.